Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at pagkainis. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:05 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red, dahil mabibigyan ka ng oras na buenas.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:55 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player laging nagmamahusay ng salita ng kay abangan sila ang magbibigay sa iyo ng ikakamalas para matalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay yellow ang iyong iiwasan dahil magagawa kang mabigyan na matalo kagad.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 58 minutong negatibo, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikakatalo na 58 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:35 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay silver para maging madiskarte ka para manalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kamalasan para ikaw ay matalo ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 2 hanggang alas 5:20 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig sa pag-inom ng alak dahil kukuhanan kanya ng oras na swerte. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na minutong negatibo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:50 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Ang dapat na iyong iiwasan ay kulay gold dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.